Hello, hello mga katikangers. Second break, lunch break. Ito yung ano namin, ang gulay namin. May butinggan. Tatlong klase yung butinggan eh. Ito, may yellow at saka may red dito. Tapos meron din ano, ito, lasuna. At saka yung chicken namin, maganda. Maganda ang luto, ewan ko. Basta may saffron din eh. At saka yung ano, yung seafood namin ay hubad. Na ano naman, hubad na prawn sabi niya eh. Ewan ko anong pagkakaiba nun. Hubad. Kasi sa atin, ito, sahog lang sana ito ng ano eh, ng mga pansit, mga ganon. Kasi gusto natin yung buo. May ulo, may buntot, para may sisipsipin. Ito wala eh. <laughs> Ito naman yung ano namin, yung kain namin. Meron siyang olive, green olive. At saka yung soup namin ay ito. Ito yung soup namin. Three beans. Tatlong klaseng beans. Titignan ko. Isa, dalawa, yung malalaki. Ang pangatlo siguro, ito. Kasi three beans nakalagay eh. Akala ko tatlong klaseng buto. Pero dalawa lang nakikita ko. Ayan, dalawa. At saka yung ito, beans. Kaya three beans. Yun siguro. At saka yung ang aking iinumin ay ang flavored water. Melon. Lemon ngayon ang kinuha ko na flavor. Yan, lemon. Lemon flavor. Bumubula. Masarap. Yung sabi ko nga, yayamanin na ano eh, na lasa eh. Yung walang lasa pero may tubig pa rin pero may carbonated, tapos parang malalasaan mo yung ano, kung ano yung flavor niya. Ito, saglit lang ito. Ay, ganun din, wala din lasa. Pero yung parang may, parang ano lang, psychological lang na may naamoy ka siguro, nalalasaan yung ano, yung flavor niya.
Makakapagpadighay kasi kaagad. Kaya ngayon, tama lang yung daldal. Eh, kainin natin yung ano, handa nila para hindi sila magalit. Ito yung paborito ko, isa sa paborito kong ano, yung talong. Ayun, talong, oh. May talong siya. Okay, okay. Bye-bye.